Yan na guys. Yun na yung napili nila mga alahas, yung tatlo na yan. <laughs> Tingnan mo, di ba bongga? O, tigi-isa sila niyan. At ito na nga, ito na yung napili ni Palang. Yan, sinusuot niya, sinusukat na niya sa leeg niya.
Samantala yung amo ko sa Tawam, si Hasa.
Namili sila ng gold.
Nag-aabutan kami sa kotse. Sabi niya, go.
Tingnan mo.
Pero ano raw, sabi niya, go.
Bongga. Tingnan mo yung si ay Palang.
Enjoy your weekend. Buy anything you want. Abot sa akin sweldo ko.
May gold na.
Para namang wala siya.
Instant.
At ito na mga pangga, andito na kami sa loob ng sasakyan. Papunta na kami doon sa simbahan. Magsisimba kami. At yung binili ni Palang na kwintas, yan, suot na suot, suot na suot na niya. <laughs> At saka yung earrings niya, suot din niya. Kaya ayun. Ito na guys, tapos na ang misa. Lumalabas na kami. Naglalakad na kami papunta doon sa aming sasakyan. Kasi nakapark kami doon sa medyo malayo-layo konti galing doon sa gate ng sa simbahan. Kaya naglalakad kami papunta doon sa sasakyan. Tapos yun na, pauwi na kami.